Wala na, umalis na si Ate Sia. Wala na akong makita sa recess doon.
Santol, tita.
Tsaka si Sia, ano kumuha siya dito? Hmm. Kumuha din si Ate Sia dito.
Sarap.
Hmm. Hindi ka nag-play?
Ay. Tapos na.
Hmm? Hmm, bawal magsinungaling.
Tapos na nga. Sarap ng asin.
Mama, di ba bawal yung...
Oh.
Mama, bawal... Ba, huwag ka magsagarilyo. Buntis ka pa eh. Si Kutok mamamatay.
Mm-mm.
Hindi ikaw lang.
Mm-mm.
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 Mm-mm. <laughs>
Sarap.
Kitain mo, hawakan kita.
Ay, malaglag kayo. Malaglag, malaglag. Pag di abot, wag mo nang abutin. Nakabot nga ng tubig natin, be. Ah. Tikman mo na. Tikman mo lang, dalisan mo. Halika dito. Dalis. Saan na? Dito ka sa tabi ko. Tikman mo.
Pinaganuan naman eh.
Hindi pa. Ayan, oh. Oh. Sarap. Sausan mo. Tatakam ka pa mo. Ba't din mo lang kasi tikman?
Pati ba, ano?
Hindi man maasim. Hindi man maasim. Yung balat. Dito. Balat mo na.
Asim ba yan?
Hindi.
Titikman ko na.
Hindi mo kakainin. Ikaw kakainin ko. Kagat mo. Gusto mo, nakano ko.
Nilunok mo ata yung buto? Tapon mo. Tapon mo yung buto. Isan mo.
Ay, po, wala ka takui.
Kainin mo nga. Kasawsaw mo. Sawsaw mo masarap. Akmul may pa yung butol. Marami, masarap. <laughs> Maasim daw. <laughs> Yung but yung yung balat kainin kainin mo muna yung balat. Yung balat muna kainin mo. Tinira mo yung balat dito. Mm, mm, di man oh. <laughs>
Thank you for watching. Ingat!